Ito na po yung three-story townhouse. Ito po yung vlog sa YouTube ko na Vlogger Mom P H. Ito po, hanapin mo yung three-story. Ito po yung, uh, vlog ng bahay. Pero ang computation po is kailangan natin gumawa ng separate kasi para mas maintindihan nyo yung location sa mapa and sa mga computation. As of now po, ito po ay latest inventory as of, ayan po oh, ten twenty-one twenty twenty-two. So, uh, October twenty-one. Ang available units po is nasa one one eight pa. Medyo madami pa ito. Location-wise, ito po oh. Kung nakapunta na kayo ng Istana Tanza, bale, ito yung Antero Soriano Highway. Pagpasok mo, may Alfamart, may Puregold, tapos gate na po ng Phase one or Phase A. Pag diretso mo po, tanaw mo na po ang model house na nandito. Ito ang community ni, um, Istana Tanza na three-story townhouse po. Yung villas po ang tawag dyan. So, panoorin mo yung vlog mamaya para maunawaan mo or makita mo yung ating deliverable unit saka yung dress-up unit. Ngayon po, madami pa naman pong mga near gate. Ang ma-, nag-start po ang kanilang inventory is sa block number three. Unti na lang pala. three. Unti na lang yung three. So, four. Madaming four. Kasi buong bloke yan. Ito po, oh, block three. Ang block four po kasi is malaki. Perimeter fence, wala pong katalikuran yan. Yan po ang four. Ang five, ito yung five, block five yan. Ito yung block five, block six, saka hanggang block seven. So, ito po yung block five, may katalikuran po yan. Block six, may katalikuran, block seven. So, kung ako po ang tatanungin, pipili po tayo somewhere sa block number three and block number four. Ayan po. Kasi ito yung main entrance, main entrance. Kasi may opening yan dyan. Dyan yung entrance. Okay po. Sa presyo naman po, ah, nag-, nagsulat na ako ng separate computation. Isang inner, isang regular corner na seventy squares, saka isang corner na one one four. Pero madami yan dito. Pag nag-chat kayo, sabihin mo po, ma'am, for Istana Tanza Villas, yung tatlong palapag or three-story, para maipadala ko sa inyo yung inventory nito. So, Istana Tanza Villas, three-story townhouse po ito na malapit sa National Road, sa Antero Soriano Highway, malapit din sa S M Tanza, at malapit sa mga major establishment. Walking distance lang to sa kalsada.
So, kung naghahanap ka ng mas malaking bahay, pasok na pasok to kasi ito ay, ang inner na regular is fifty square meters ang lote, lot area yan, ninety-four square meters ang house area kasi first floor, second floor hanggang third floor. Three bedrooms po yan. Ay tatlong palapag, depende kung ilang bedrooms ang gagawin mo, tatlong toilet and bath naman. Isa sa baba, second, saka third, tatlong toilet and bath. Kung ang idea is gumawa ka ng paupahan pagdating ng panahon, dalawang room sa baba, may, may common toilet, dalawang room sa taas, may common toilet, dalawang room sa taas, sa third floor. So, meron kang six-door apartment na may kanya-kanyang C R at may isang carport. Ang total contract price na regular inner na fifty squares is, ang to-, total contract price, three million four hundred eight thousand, yan po, three point four. Loanable mo is two million nine hundred seventy thousand. Ang down payment mo po is four hundred thirty-eight thousand. Divide mo yan ng twenty-four months kasi pre-selling tayo. Ang down payment mo within two years is eighteen thousand forty-two. Ang Pag-ibig hulog mo po, in, ito po thirty years ito, eighteen thousand seven hundred seventy-two. Ang salary required mo is fifty-four. Pwedeng combine kahit hindi magkarelasyon. Pwedeng pwede kayo mag-combine. Basta pasok kayo ng, ah, fifty-four. Ang pinaka-gross nyo, basic plus basic is fifty-four. Yan po siya. Pre-selling po yan. Bare finish. So, may model house na tayo. Para naman magkaroon kayo ng idea kung magkano ang corner na reg, yung maliit lang na cut. Ang pinakamaliit na cut is seventy square meters. Ito yan siya, oh. Ito. seventy. Ayan. Yan ang pinakamaliit. So, si seventy square, kap-, gusto mo ng excess lot, dito ka kay seventy squares ang lot area. Para pareho po ang house area, ninety-four kasi tatlong palapag po yan. Total contract price is four million one hundred seventy-eight thousand. Loanable sa Pag-ibig, three million two hundred four thousand. Down payment mo po is nine hundred seventy-four thousand. Divide twenty-four months. Down payment within two years is forty thousand three hundred seventy-five. Under Pag-ibig lang po tayo, twenty thousand po, two hundred fifty-one ang magiging monthly mo sa Pag-ibig. Salary required, fifty-eight basic plus fixed allowances. Ayan po. Yan po si seventy squares. Kung gusto mo naman ng mas malaki-laki, pwede kang pumili sa mga available. Bali, nag, ano lang ako, nagbigay lang ako ng example. Ang isang pinakamalaki natin is Block three, Lot thirty-three. Yan po ay bungad. Andito po yan, oh. Sa main entrance. Si Block three, Lot thirty-three is corner lot na may one hundred fourteen square meters ang lot area. ninety-four po ang square meters ng ating house area kasi tatlong palapag po yan. Uy, hindi ko na ilagay ang total contract price. Wait lang po. So, eto na po. Ang total contract price niya po is four million six hundred eighteen. Ang loanable sa Pag-ibig is three million five hundred Ang down payment mo po is one million ninety-eight. Ngayon po, divide twenty-four months, kaya isang buwan sa loob ng twenty-four months is forty-five thousand five hundred forty-two. Sa Pag-ibig po, around twenty-two thousand two hundred forty-nine. Salary required, pwedeng combine sixty-four, basic plus basic, uh, plus fixed allowance kasi tinatanggap naman yan ni Pag-ibig. So, yan po ang mga available nating corner, pero madami pa yan dito. Pag nag-tripping tayo, isi-xerox, sini-xerox ko lang kasi ang mga latest inventory plus yung mapa para pag tripping, makita mo na din yung mga available. Kasi ito yan siya, oh. Ipiprint natin tong pi-, itong pinakamapa. Pag halimbawa, Ma'am Cindy, ah, nasaan po ang four? Ito, oh, four eleven. Ang four eleven po, isa hanapin mo lang yung number four. Ito po ang eleven, ninety-five square meters. Yan po ang four eleven. Ayan, oh. four eleven, ninety-five square meters, ninety-four ang bahay, around four point four, forty-three, twenty-one. Ayan po siya. Ganyan po ang pagtitingin ng inventory at i-reflect natin sa mapa para malapan, malaman mo ang location. Maliit lang po ang community niyan. Block three, Block four, perimeter fence, walang katalikuran. Di ba meron kang ano, yung fire exit sa likod, naka-open lang yun. Kung gusto mong i-close, at least may liwanag pa din kasi pwede mo siyang lagyan ng bintana kasi wala ka namang katalikuran. Ito kasi pag magkatalikuran kayong ganito, um, ang partition nito, open lang talaga po pag ano eh, pag may katalikuran ka. Fire exit mo saka fire exit ladder niya magkaharap sa likod. Ito po, wala po. So, kung ako po ang hihingan nyo ng idea, mas maganda mag-perimeter fence kasi pareho lang naman po kayo ng sukat. Ang advantage mo lang, pag nag-cover ka ng likod, may bintana pa din, maliwanag pa din po. Ganyan po siya. Walang katalikuran. Madami pa tayong corner. Ayan o, mga irregular cut, may mga... Pag nakita mo pong seventy-eight square meters, fifty, fifty-two, one one four, seventy-three, seventy, ninety-five. Yan po ang size ng lote. Pero ang regular cut natin is fifty. Pag nag sixty-six na, ayan ang pinakamaliit. Si four thirty-one pala ang pinakamaliit. Yun palang dulo pinakamaliit, sixty-six square meters. May sixty-six pa tayo, eighty-two. eighty-two lot area yan. fifty, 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 regular po yan lahat. Same ang price niyan. Uniform po ang price niyan. Si eighty-three, si eighty-three, yan. Corner po yan. Si ninety corner, um, puros na inner.
Sa kabilang side naman, sa block number five, sa block number five, meron tayong fifty-eight square meter, ay hindi, eighty-six, eighty-six, sixty-nine, seventy-seven. Yan ang mga lot area niya, yan ang mga computation, loanable, down payment in twenty-four months, ito ang hati niya, monthly sa Pag-ibig, salary required. Ganyan lang po ang pagbabasa. Pag pinadala ko po sa iyo itong P D F nito, pag print mo po, makikita mo naman block, bloke, lote, sukat ng lote, sukat ng bahay. Ito yung total contract price, ito ang loanable sa Pag-ibig kasi total contract price minus down payment, yan ang loanable. Ngayon, monthly mo sa Pag-ibig in twenty-four months, para magaan lang po siya, straight, kumbaga na, na, na stretch po siya ng twenty-four months para affordable tayo. Nasa fourteen thousand ang down payment natin. Monthly sa Pag-ibig, ito po. Tapos ito po ang salary required. Nag-iiba-iba lang ang salary required kung, kung, ah, end, eh, hindi, kung corner, kung regular, kung corner, saka sukat ng bahay, nagkakaiba-iba po yan. So, message directly kung gusto mag-tripping, gusto mag-visit kasi meron na pong model house. Kung naghahanap ka naman po ng complete deliverable unit na three bedrooms, townhouse din po. Malapit lang din sa S M Tanza si Neuville Townhomes. Yun naman po ay townhouse na complete na ang deliverable. So, pwede mong pagpilian ang dalawang yan. Wala ka naman, wala ka pong talo sa dalawa. As in, panalong-panalo ka per location, sa deliverable na unit. Ito kasi is tatlong palapag bare. Yung isa po is townhouse, townhomes na complete deliverable na. Lilipatan mo na lang siya. And yun po si Neuville is under bank financing. So, may option ka kung ayaw mo mag-banking. Kasi ito naman si Istana Tanza Villas, tatlong palapag, Pag-ibig only po ito. So, keep in touch.